Hindi pa din naililibing ang yumaong batikang aktres na si Jaclyn Jose dahil sa hinihintay pa ng kanyang pamilya, especially si Andi Eigenmann, na makauwi ito ng Pilipinas upang makasama ito sa paghatid sa huling hantungan sa veteran icon. Hindi pa rin naidadala sa huling hantungan ang yumaong aktres na si Jaclyn Jose. Dahil may hinihintay pa ang kamag-anak nito, ang kanyang bunsong anak na si Gwen Guck. Ayon sa salaysay ni Gabby Eigenmann, hinihintay pa nila ang bunsong anak ni Jaclyn Jose dahil pinayagan na siya ng Embahada ng Amerika na makauwi upang makasama sa paghatid sa huling hantungan ng aktres. Nakabiyahe na si Gwen papuntang Pilipinas at inaasahang mamayang gabi masisilayan na siya sa extended na isang araw na burol ng yumaong veteran icon. Dahil nang una ay nag-aalangan pa kasi si Gwen na umuwi dahil hindi siya pinayagan ng embassies ng Amerika na makauwi dahil student visa lang ang nakalagay sa kanyang passport doon. Madami naman ang nagtatanong kung nasaan na ang asawa ni Andi Eigenmann na si Philmar Alipayo. Si Philmar po ay nakarating na sa burol ni Jaclyn Jose kung saan naging emosyonal agad ito nang makita niya ang kalagayan ng asawa na si Andi dahil sa isang linggo itong nag-breakout sa pangyayari sa pamamaalam ng kanyang ina. Makikita sa larawan kung saan nasa harap si Philmar at makikita ang pictures na galing iyak ito. Nasa likod naman ni Philmar ang asawa nito na si Andi Eigenmann. Halos kumpleto na ang buong pamilya nila Andi Eigenmann at sa side ni Gabby Eigenmann, at ang hinihintay na lang talaga ang bunsong anak ni Jaclyn na si Gwen na kasalukuyan nang nasa biyahe ngayon. Bagamat narito naman ang mga kaganapan sa latest ganap sa burol ni Jaclyn Jose.
Hard to know how much everybody loved my mother. It's been helping me so much to see that every single one of you, I know every single one of you, because she tells me about all of you. It's so amazing for me to see how much you guys loved her so much. Thank you.
Ang ganda ni Ate Jane.